Dapat nung nakaraan pa tong topic. Ang problema is naging busy tayo dahil sa may inasikaso tayong kailangan dapat asikasuhin. Kaya medyo ano, medyo hindi tayo Hala, wala yung pang, pang-screen ko ah. Wala siya guys. Wala yung pang-screen ko dapat. So, wala, no choice tayo kundi ganyan lang yung screen. Wala, hindi ko makuha yung screen. Nangyari. Wala. Wala yung pang-photo natin. My God. So, ayun na nga. Wala tayong magagawa at hindi natin makuha yung screen. So, ah, laganap ngayon sa mundo ng, ng social media yung viral post ng, wait lang, viral post ng, ah, Zamboanga, no? So, yun ngayon yung mainit na init sa atin na Alert Zamboanga. So, basahin natin. Ah, Alert Zamboanga drug concern raised in Zamboanga City Councilor Council. During a res- recent session of the Zamboanga City Council District one, Councilor Dan Vicente wrote attention to alarming possibility of a zombie drugs circulating in the city. So may lumalaganap sa kanilang droga, no, na tinatawag na zombie drugs. Addressing the Police Colonel Fidel Fortaleza Junior, the issues, the issue bring attention to the rising concern about the drugs that is said to produce unpredictable, unpredictable zombie-like behavior, which is often linked to the server hallucination, losing control, and now it's said, said to be used as a vape juice. So, yung ginawa nila, meron daw lumalaganap na ano na na zombie drugs na kung saan nga eh dati ang alam natin isinisinghot lang or iniinom lang. Ngayon, hinahalo na siya sa substance ng vape. So kaya sila nabibihira. Although the authority authorized ay all although although authorities are yet to confirm the drug's presence, the request to look into the show how urgent it to be protect the community and young people from new risks. So, Ah, talagang meron na namang bagong drugs na pagkatapos sa tuklaw, eh, eto naman 'no, eto naman yung zombie drugs ngayon na meron. At ilan daw dito sa Pilipinas, eh, ilan daw ah, hindi pa specimen na meron na ding gumagamit ng, ng ganito. At hindi lang siya guys, hindi lang siya ngay- ngayon hinihigop or tinitake ngayon, pati siya ay nasa vape na. So mas madali siyang ma-carry or mas madali siyang i-transfer kasi pwede mo siyang ma- ma-order online kasi hindi siya mahalata na drug siya. So yun yung nakakatakot ngayon sa zombie, zombie drugs. So pag-aralan natin kung ano yung, yung zombie drugs, ano yung tama nun, gaano kalakas yun kasi napapadaan yung nagiging zombie na yung tao, no? Ano ba talaga yung zombie drugs? Ano yung mga example ng zombie drugs? Ngayon kasi sabi nasa vape, so pwede na siyang maging liquid at uh, i-inhale, no? So, ito. Ang zombie drugs ay isang termino na ginagamit upang ilarawan ang mga droga na maaaring magdulot ng mga sintomas katulad ng mga zombie, katulad ng pagkawala ng kontrol sa sarili, okay? Pagkabalisa at pagkakaroon ng mga abnormal na pag-uugali, yung kinakagat yung sarili, yung tumatalon-talon, yan, yung abnormal. Kung paano nyo nakikita yung mga zombie na nasa T V, ganon, ganon talaga. Kaya nga siya dinescribe na zombie. Ang mga dro- droga na madalas na tinutukoy bilang zombie drugs ay kinabibilangan ng Hello Marvin, sold hi, hi Marvin Yalnino, if I'm not mistaken. Hi, hello, hello. Hello bro, G, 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 G. Sobrang, sobrang kasing ano yung mata ko, labo. So meron silang, ang mga droga na madalas na tinutukoy bilang zombie drugs ay kinabibilangan ng bath salt. So yung bath salt, ang bath salt ay isang uri ng synthetic cathinone, cathinone na maaaring magdulot ng mga sintomas tulad ng pagkabalisa, pagkawala ng kontrol sa sarili, at pagkakaroon ng mga abnormal na pag-uugali. Synth- synthetic cannabinoid. Ang synthetic cannabinoid ay isang uri ng droga na maaaring magdulot ng mga sintomas tulad ng pagkabalisa, pagkawala ng kontrol sa sarili, at pagkakaroon ng mga abnormal na pag-uugali. P C P, Phencyclidine, no?
Ang mga zombie drugs ay maaaring magdulot ng mga seryosong problema sa kalusugan. Yan, yung katulad ng nga sinabi ko, pagkawala sa sarili, pagkabalisa, pagkakaroon ng problema sa pag-iisip, yan. Pag problema sa paghinga. So, yan yung mga sintomas ng merong, eh, gumagamit ng zombie drugs. At ngayon, eh, nagiging uso siya, guys. Ah, inuulit natin, hindi tayo nagpo-promote ng, ng paggamit ng droga, no? Teacher po kayo? Ah, yes. Teacher ng A L S at saka ng Summer Kinder Program. Yes. Yes po. Bakit po? Pero hindi tayo licensed teacher, ha? Oo, baka may nagsasabi kasi na licensed te- teacher tayo. So, nakapagturo lang po tayo ng almost mga three years din sa ano. Tapos nakapagturo tayo sa private school. Ayun. Tapos, ah, nag-aano din tayo, nagtututor ng mga kinder, yung kapag halimbawa may kakilala. Kasi dati kasi talagang sikat ako kasi <clears throat> nagtututor ako ng bata. Tapos ang isang araw ko, ang tutor ko is nasa sampung bata. Tapos ang bayad nun is two hundred to one fifty. Yun yung range ko sa isang oras. So, yun. Kaya medyo kilala tayo sa ano, dati ng tutor. So, yun. Ah, itong channel natin, itong vlog natin ay hindi para i-promote yung mga droga. Ito ay ipinapaalam natin sa publiko na ang paggamit ng droga ay nakakapinsala sa ating sarili at sa ating mga mahal sa buhay. Oo nga, at aminin natin na ikaw lang yung nagtitake, pero at the risk point, kasama na apektuhan yung pamilya mo, yung mga kaibigan mo, yung mga nakaikot sa'yo. So, dapat i-promote natin yung healthy living na, ah, pag may nakikita yung nalulugmok, ipaiwas natin sa lungkot, yan, kausapin natin. Kapag may problema sa tahanan, kasi nagsisimula naman talaga yan sa lungkot, sa problema, hindi kinaya, yun, mga impluwensya ng kaibigan, bakit man naman yung kaibigan gumamit na gano'n. Hindi lang, ang totoo, ang, ang pinaka-common talaga na reason kung bakit gumagamit yung, yung tao ng droga ay para umiwas sa problema. Yun yung pinaka-common. Ginagamit nila yung droga bilang sandata sa pang-iwas nila sa, sa ano, sa problema at maging masaya. Doon nila nakikita yung comfort na which is hindi siya, hindi siya tamang sagot sa lahat ng bagay sa problema. Kapag nabigo sa pag-ibig, go-, tumitake ng drugs. Kapag ka napagalitan sa pamilya, tumitake ng drugs, no? Nagsisimula, nag-uugat yan sa problema at, at hindi magandang ano, pakikitungo ng pamilya. Kasi kung healthy ang pamilya at kung nag-uusap-usap ang pamilya, ang tahanan, hindi po yan magkakaroon ng, ng pagkakataon para mag-isip yung isang tao na tumake ng, ng drugs, no?
Tapos kapag tumake na ang isang drugs, ihahawa naman niya yun sa isang tao. Kasi ang tao kapag matino, kapag ka matino ang pag-iisip, walang dinadalang mabigat na problema, hindi yan mahahawa agad. Hindi yan, hindi yan kakabig para magdroga. Hindi yan, hindi mo yan maiimpluwensyahan ng mag-take ng droga kasi kung matino ka, alam mong ikamamatay mo, hindi mo iti-take. Hindi mo iti-take yung risk na mag-drugs. So, ngayon sinasabi ko sa inyo yung punot dulo at kung paano yung masasawatan na kung alam nyo na may problema kayo, hindi solusyon ang pagte-take ng drugs kahit nga, kahit nga beer or paglalasing, pagtalon, hindi siya, hindi siya solusyon, no, sa ating problema na kinakaharap. Ano yung solusyon? Yung solusyon, yung kilalanin mo yung katatagan ng sarili mo. Kilalanin mo yung kahinaan mo at kalakasan mo, tanggapin yun. Ngayon, kung may problema, harapin mo ng, ng, ah, ng buong, buong kaya. Halimbawa, problema sa pag-ibig, hiniwalayan ka, harapin mo yung realidad na may taong darating sa'yo, hindi lang siya. Ngayon, ikaw yung nag, nag, nag-risk ng, ng sakit kasi ikaw yung nagmahal ng, to, ng todo. Pero, inamin, hindi mo kailangan magdroga kasi mas lalo mo lang dinadagdagan yung, yung magiging pinsala sa sarili mo, no? Hindi sagot ang droga sa lahat ng bagay at hindi ang droga ang naka-, nakakapagpasaya ng buhay. Tatandaan yan, guys. Ang droga, iti-take mo, masaya ka, magahang utak mo, lilipad, makakalayo ka sa problema. Pero pag nawala amats mo, pagbalik mo, natatakot ka na sa tao, natatakot ka na sa sasabihin ng tao, natatakot ka na sa magiging resulta niya sa katawan mo. Tapos pag may nakasama ka na namang nagda-drugs, magte-take na naman kayo, ganun siya. So dapat maging positive sa lahat ng bagay at hangga't maaari ang problema, gaanan nyo lang. Huwag masyadong idim yung problema. Huwag nyo yung masyadong big-, bigatan. Kasi alam nyo kapag binigatan, kinambayan mo yung problema, wala, di ka makakaalpas. Lahat ng tao may problema. May problema sa financing, may problema sa utang, may problema sa pag-ibig, may problema sa pamilya, may problema sa school, no? Iba-iba lang tayo ng pagdadala. Ngayon, kung alam mo na yung problema ay hindi mo kaya, isa lang yung mapapayo ko. Lumapit ka sa Diyos at lumapit ka sa kilalang mong kaibigan na pinagkakatiwalaan mo o mahal mo sa buhay at mag-usap kayo, no? Miss Hos, good morning, good morning. Kabarkads T V, good morning, good morning. Yung pagiging engaged pala sa iba, no? Ito napansin ko, Kabarkads, kapag kayo in-engage or nag-comment pala tayo sa ibang YouTube channel or YouTube ano, nagiging nakikita din pala yung ano natin, yung channel sa iba.
Mm. Gano'n siya. Nagulat talaga ako, nai-engage siya sa iba kapagka nagko-comment ka din sa ibang sa ibang pinanonood mo. Yun nga lang, 'wag ka agad magko-comment ng ano, kailangan medyo kumalahati dun sa video ta's mag-comment ka. Nai-engage, mas lalong nakikita yung ano mo, yung channel mo, yung YouTube channel mo, gano'n pala siya, 'no, thumbs up. Thank you, thank you. Ayan, so sobrang nakakatuwa at yun lang guys ang maipapayo ko sa inyong lahat. So, ah, kapagka kailangan niyo ng ng makakausap, 'no, i-P M niyo lang ako sa aking ano, sa aking akala mo may ano 'no, <laughs> sumangguni ka sa doktor 'no. Mag-comment lang kayo diyaan guys sa aking YouTube channel at mag-usap tayo 'no, live to live 'no, puwede kaya yun 'no, mag-live tayo tapos, ah, makausap kayo through through live conversation, puwede yun, mag-live conversation tayo, kumausap tayo ng taong may problema at 'no, ah, pag-usapan natin yung buhay-buhay, 'no guys? So ayan lang, Kabarkads T V, salamat, salamat sa suporta tsaka sa thumbs ups mo. Ah, thank you sa inyong lahat. Muli. Oo, pwede mag-join live tayo minsan tapos gawa tayo ng topic, 'no? Nandun ka pa rin ba sa G C? Kontakin kita mamaya sa ano, tapos gawa tayo ng ano, ah, magkaroon tayo ng live video na kon ano, ah, conversation tungkol sa mga issue na gusto natin maging topic. Ano? Pero umaga, dapat may schedule tayo. Sige, sige, ano tayo, join live tayo minsan, 'no? Yun lang guys, muli ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!